Ito ang ayaw na ayaw ng mga German sa mga Pilipino, mga kaibigan. At ito po mga kaibigan yung katangian na pwedeng sumira sa buhay ng isang Pilipino dito sa Germany. Muntik nang masira yung aking kinabukasan dito mga kaibigan. May pulis, naka-uniforme. Sinigawan ako. Walang kikilos ng masama! Tapos yung Armalite niya, tinutok sa akin.
Wow.
Huwag mo nang kulitin si misis. No? Mag-ano ka na lang muna. Mag, uh, self-employed ka muna doon sa C R. Kung hindi ka magbabago, no? Bilang isang Pilipino, talagang wasak ang kinabukasan mo. No? Kasi itong katangian natin bilang isang Pilipino, no, ay talagang no-go. Wala. Wala. Masisira ang kinabukasan natin kung uh, hindi po tayo magbabago. No? At ito po mga kaibigan yung katangian na pwedeng sumira sa buhay ng isang Pilipino dito sa Germany. Filipino time mga kaibigan. Filipino time. No? Ikwento ko ang isang halimbawa. Muntik nang masira yung aking kinabukasan dito mga kaibigan. No? Nung umpisa ng aking pag-aaral dito, no? First week, no? Yung unang na late ako sa first week, no? Talagang nakalimutan ko na ano ko, hindi ba sa hindi sa nakalimutan na ano ko na napasarap, napahimbing yung tulog ko mga kaibigan. Dahil siguro sa pagod o o kaya hindi ko na maalala kung ano yung dahilan na late ako. No? Muntik nang wasakin ang kinabukasan ko doon. No? Mga kaibigan. Yung pangalawa, dahil muntik na akong malate mga kaibigan, nag-ano ako, nag uh, beating the red light, nag-jaywalk ako mga kaibigan. Hindi ko alam yung sa likod ko, may pulis, naka-uniforme. Sinigawan ako. Walang kikilos ng masama! Tapos yung Armalite niya, tinutok sa akin.
No? <laughs> Hindi. Basta, pinatigil niya ako. Polis, huminto ka dyan. Sabi niya. Eh, siguro mga ten meters or twenty meters, police station. Sabi niya sa akin, halika nga rito. Hindi mo ba nakikita yon? Colorblind ka ba? Naka-red light kami, nakatigil kami lahat dito. Tapos, nag-ano ka lahat, uh, nag-ano ka pa rin? Nag-cross ka pa rin dito sa cross crossing? Sabi ko, oh, malilate na po kasi ako, sir. Sabi ko sa kanya. Halika rito. Hindi rason niyang malilate na yan. Kung ayaw mong malate, gumising ka ng maaga. Sabi niya sa akin, yung pulis. Dinala niya ako doon sa presinto. No? Sabi niya sa akin, pangalan, yung I D mo, binigay ko. So, saan ka ba pupunta? Sabi niya sa akin. Mag-ano ako, mapupunta ako sa school. Sabi ko sa kanya. Ah, estudyante ka pala. Sabi niya. So, yung isang kasama niya, sabi niya, five euro yung multa. Sabi ko, sir, wala akong, ni isang euro, wala akong pera, sir. Pinakita ko talaga yung wallet ko. No? Tapos sabi niya, ah, okay. Makaka-receive ka sa amin ng letter at babayaran mo yung multa mo na yan. Sabi sa akin, oh, sige po, sir. Umalis ka na at pumasok ka na sa school. So yun, pumasok ako sa school. Pasok ko sa school. Sabi ng teacher at mentor ko, eto na yung kahuli-hulihang malilate ka. Kung malilate ka pa, huwag ka nang bumalik dito. Sabi niya sa akin. Galit na galit. Kasi siyempre first week ko, two times akong na-late. Ako lang yung na-late. No? Yung first three months, ako lang. Nag-iisang ako lang. <laughs> No? So sa, yun ang sabi niya sa akin, siyempre ninervyos ako. No? So muntik nang masira yung future ko, mga kaibigan, kung hindi na ako pinabalik doon sa school. Diba? So hindi na ako nakapag-aral at uh, siguro hindi na ito yung trabaho ko kung wala akong natapos. Iba. No? Meron siguro tayong future pero hindi ganito na okay lang. No? Siguro tatlo ang ang ano natin, tatlo ang trabaho natin para lang makasurvive. No? So yun mga kaibigan, Yun ang ayaw na ayaw na ayaw ng mga German kung Pilipino ka. Inuulit ko, Filipino time. No? Ganon din ako. Bago ako napadpad dito sa Germany. Ganon din ako noon. No? Pag may kasalubong ako, makipag-meet ako sa kahit na anuman, appointment man o ano, sabi nila, okay, alauna ng hapon, kita-kita tayo doon sa doon, or ito, appointment natin, ganito, ganyan. Pagdating ng alauna ng hapon, doon pa lang po ako naliligo at nagbibihis. Tapos pupunta pa ako sa paradahan ng jeep. Siyempre, maghihintay pa ako. Eh, nandun na ako sa meeting place or doon sa appointment place, no? Mag-alas tres na ng hapon. Filipino time. No? Ganon din ako noon. So, sa eighteen years, almost eighteen years na nandirito po ako sa Germany, ay nako, mawala na ang lahat. Yun bang kumidlat, tamaan ka ng hidlat, or, uh, or manakawan ka, ma-hold up ka, huwag ka lang malate. No, mga kaibigan. Huwag na huwag ka lang malate. No? Kasi dyan rin nila makikita kung may disiplina ka o wala. No? Kasi pag wala kang disiplina, ay go, don't come back, sasabihin sa'yo. Kaya, so ayan, i-practice natin. No? Doon, dito rin ako na-practice mga kaibigan. School, sa trabaho, the best, the best na gawin. Magsakripisyo. Kung kailangan, huwag mo munang kulitin si misis para makatulog ka at makapagpahinga ka ng maaga. Huwag mo nang kulitin si misis. No? Mag-ano ka na lang muna. Mag, uh, self-employed ka muna doon sa C R.
有人。
<laughs> Ay nako, self-employed. <laughs> So, no. Mga kaibigan, ganun lang yun. Kaya, mga kaibigan, mawala ng lahat sa'yo, mga gamit mo, mga cellphone mo, huwag ka lang malate. Kasi, inuulit ko, mawawasak ang kinabukasan mo dito sa Germany pagka ganun, mga kaibigan. No? Maraming salamat sa pakikinig. Until next time.
Ladies and gentlemen.